Ayon kay Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Hi! Ako nga pala si Miss Pearl at ako muna ang kasama niyo ngayon dahil walang boses si Sir Ian. Tama naman si Jose Rizal. Ang isang bata ay puno ng potensyal sa kung ano ang maaari niyang makamit sa hinaharap. Maaari siyang maging doktor, sikat na atleta, scientist, o kahit maging pinuno ng ating bansa. Gayunpaman, isang malungkot na katotohanan na ang kabataan ay patuloy na nagiging biktima ng pang-aabuso at diskriminasyon. Ayon sa Article 2, Section 13 ng Philippine Constitution, ang Estado ay inaatasan na isulong at protektahan ang kagalingang pisikal, moral, espiritual, intelektual at panlipunan ng mga kabataan. Ang Child and Youth Welfare Code of 1974 ang pangunahing batas na magkakaloob ng mga karapatan ng mga kabataan o mga mamamayan na nasa edad mula 17 taong gulang pababa. Ating isa-isahin ang karapatan ng mga kabataan ayon sa Child and Youth Welfare Code. Una, ang bawat kabataan ay may dignidad at halaga bilang isang tao sa punto ng kanyang conception. Sa madaling sabi, kapag may naganap ng union ng egg at sperm cell at may nabuong zygote, hindi na ito pwedeng i-abort dahil protektado na ito ng Child and Youth Welfare Code. Ikalawa, ang bawat bata ay may karapatan na magkaroon ng buo at maayos na pamilya na may pagmamahalan, pag-aaruga at pag-unawa. Ikatlo, karapatang magkaroon ng mahusay at pangkabuuang pag-unlad ng kanyang personalidad upang lumaking masaya, makabuluhan at aktibong miyembro ng lipunan. Karagdagan pa, sinasabi rin na ang isang gifted na bata ay nararapat na bibigyan ng pagkakataon na lalong mapaunlad ang kanyang sarili. At ang mga batang physically at mentally handicapped ay nararapat na mapagkalooban ng edukasyon at pag-aaruga na angkop sa kanilang kalagayan. Ikaapat, ang bawat bata ay dapat magkaroon ng balanseng pagkain, sapat na kasuotan, maayos na tahanan, at angkop na atensyong medikal. Ikalima, bawat bata ay may karapatan na mapalaki sa isang tahanang may moralidad at pagtutuwid ng ugali para sa pagpapaunlad ng kanyang pagkatao. Ika-anim, bawat bata ay may karapatan na makapag-aral para sa ikauunlad ng kanyang kakayahan.
Ikapito, bawat bata ay may karapatang maglaro at maglibang sa isang ligtas at maayos na kapaligiran. Ikawalo, bawat bata ay may karapatan laban sa pang-aabuso, eksploitasyon, masamang impluwensya, at mga panganib para sa kanyang katawan, isipan, damdamin, at moralidad. Ikasyam, karapatan din ng mga bata na manirahan sa komunidad na malayo sa panganib at masamang impluwensya. Kinakailangan din na ang lugar kung saan maninirahan ang isang bata ay nararapat na makatulong sa kanyang paglaki ng malusog at may mabuting pagkatao. Ikasampu, sa pagkakataon na mawalan ng magulang o tagapag-alaga, o di kaya'y nabigo ang mga ito na pagkalooban ang bata ng kanyang mga pangangailangan, ang pamahalaan ay kinakailangang mangalaga sa kanila. Ikalabing isa, ang pamahalaan ay may obligasyong pagkalooban ang mga kabataan ng tapat at maayos na serbisyo para mapalalim ang paniniwala ng mga ito sa demokrasya. Ikalabing dalawa at huli, ang bawat bata ay may karapatang maging isang malayang individual sa lipunang mapayapa, may pagkakaunawaan at pagkakapatiran. Ang Child and Youth Welfare Code ay napakahalaga para sa proteksyon ng kabataang Filipino. Ngunit para lubusang mapangalagaan ang mga ito, may ilan pang batas na naipasa. Ayon sa Republic Act 7658, ipinagbabawal ang pagtatrabaho ng mga batang nasa edad 15 pababa, maliban na lang kung sila ay magtatrabaho sa kanilang family business kung saan silang magkakapamilya lang ang trabahador. Binibigyang pahintulot din ang pagtatrabaho ng mga bata edad 15 pababa sa paggawa ng mga palabas na panglibangan o impormasyon kagaya ng pelikula, teatro, radyo at telebisyon. Ang Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse ay nagsasaad na obligasyon ng lahat na ipagbigay alam sa otoridad ang anumang kaso ng pang-aabuso at eksploitasyon ng mga bata, lalo na kung ito ay nakararanas ng pang-aabusong sexual. Ang mga guro, administrador ng paaralan, mga opisyal ng barangay, at kawani ng pamahalaan ay inaatasan na ipagbigay alam sa otoridad ang mga insidente ng pang-aabuso. Makalipas ito, ginagarantiya ng RA 7610 na pangangalagaan ng Department of Social Welfare and Development ang mga batang biktima.
Ang Republic Act 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 naman ay nagbibigay proteksyon sa karapatan ng mga children at risk o batang nasa panganib. Ayon sa RA 9344, kinakailangang pairalin sa mga batang nagkasala sa batas ay restorative justice upang muling maisaayos ang buhay nito at maging produktibong miyembro ng bansa. Sinasabi na kapag ikinulong ang mga bata sa bilangguan, hindi ito makabubuti dahil makakasalamuha ng mga ito ang mga veteranong preso at mga hardened criminals. Kaya paglabas ng mga ito sa bilangguan, sila na ay mga veteranong kriminal at magiging panibagong sakit ng ulo ng ating bansa. Kapalit ng pagbibilanggo, ang mga kabataang nagkasala sa batas ay ilalagak sa pangangalaga ng DSWD na may layuning maturuan ito ng tama at maibalik sa kanilang pamilya. Kagaya ng nabanggit natin kanina, mahalaga na maprotektahan ang kabataan dahil sa kanilang di matatawarang potensyal. Ang pagpapabaya sa kabataan ay masasabi na ring pagpapabaya sa ating kinabukasan. I-share ang video ito sa kapwa mo kabataan upang malaman nila ang kanilang karapatan. Marami pa tayong makabuluhang video sa hinaharap, kaya make sure to click the like and subscribe button. As always, this is Miss Pearl for Sir Ian, and we'll see you on the next one.